Hello guys! Good afternoon! Ito po, nagluluto po ako ng uh, isda. Nilagyan ko po ng kamatis. Ayan, kumukulo na po. Bali, una po, uh, sabay-sabay kong nilagay yung sibuyas, bawang, ginger. Tapos, uh, nung kumulo na yung tubig, nilagay ko po yung kamatis. Then, next, yung isda. Ayan, nilagay na rin natin itong talbos ng kamote. Wow, ang sarap! Masarap humigop ng sabaw, guys. Saka lang ako nakakapagluto ng mga ganito pag wala ang amo ko. Kaya niluluto ko po yung gusto kong kainin. Nakakamiss yung mga ganitong luto sa dito. Kasi ganito ang luto sa Pilipinas, di ho ba? Yung may kamatis na isda. Ayan. Yung talbos ng kamote po, binili ko five dollars po isang uh, kumpol. Yan. Ayan guys, luto na tong uh, isda. Bali, sinigang na isda. May kamote. Kainan na guys. Ang sarap. Salamat sa panonood. Please don't forget to like, share, and comments.